Imagine mo lamang, isang mensahe na galing sa mga bituin, na ginawa espesyal para sa iyo, nag-aantay sa iyo. Sa teatro ng iyong buhay, mayroong isang monumental na bagay na malapit nang umakyat sa entablado, at hindi aksidente na nagtagpo ang ating mga landas ngayon. Mayroong isang misteryosong kawing, halos mahiwagang, na nagdudugtong sa iyo at isang kilalang kaluluwa, at magkasama, tila naglalakad kayo patungo sa isang itinatadhanang tagumpay. Nangangapa mo ba ang esensyang ito, ang halos tiyak na sinaunang pakiramdam na lahat ng iyong pinangarap, katanyagan, kayamanan, ay nararapat na sa iyo? Huwag iwaksi ang iyong mga mata, manatili sa akin, sapagkat ang mayroon ako upang ipahayag sa iyo ay maaaring maging ang hininga ng buhay na kailangan ng iyong mga pangarap. Sa iyong tabi, ang espesyal na taong ito ay naglalabas ng natatanging enerhiya, totoo na tila ito ay hinuhubog ang bawat sandali na magkasama kayong nabubuhay. Isang tagong gabay ang nag-aayos ng bawat galaw, bawat desisyon, na parang lahat ay bahagi ng isang dakilang layunin na nakatago sa atin. Sa kalaliman ng iyong kaluluwa, may isang matatag at hindi mapapasubaliang katiyakan na nagsisiguro na ang lahat ay nasa perpektong estado, na parang ang buong universo ay kasabwat ng iyong kapalaran. Ang mga kahirapan na hinarap at mga hadlang na nalampasan ngayon ay tila sinadyang mga gawain, mahahalagang piyesa ng palaisipan na sa wakas ay natagpuan ang kanilang tamang lugar. Ang presensya ng taong ito, na nakaranas din ng magaspang na daan, ay nagdudulot ng pinalalim na pag-unawa at isang koneksyon na nagliliwanag sa inyong magkasamang landas. Magkasama, hindi lamang ninyo ibinabahagi ang kasalukuyan, kundi pati na rin ay bumubuo ng isang kinabukasan, nagmamartsa na may kasiguruhan ng mga taong lumalakad sa tamang landas, sa isang bihirang at napakahalagang pagkakasundo. Ang unyong ito ay naiiba sa iba, hindi ito simpleng pakikipagtulungan, ito ay isang koneksyon na humihigit, na tumatagos sa malalalim na kalaliman. Ang espesyal na ugnayang ito ay nagdadala ng pambihirang kakayahan na gawing realidad ang mga pangarap. Ang mga pinakamatatamis na pangarap, na namumuhay sa puso, ay tila ngayon nasa hakbang na lamang ng pagkakatotoo. Ang maaari ninyong makamit ng magkasama ay humihigit sa material na tagumpay, saklaw ang lahat ng aspeto ng buhay, naglalayong maghatid ng lubos na kasiyahan, tunay na kaligayahan, at pangmatagalang kasiyahan. Ang pinakahulugan ay nasa paglalakbay na ito ay hindi kayo nag-iisa. Magkasama kayong naglalakad, ibinabahagi ang bawat sandali, bawat tagumpay, bawat hamon. Ang natatanging koneksyon na ito ay isang pagdiriwang ng pagkikita ng inyong mga kaluluwa, isang pangyayaring nakatakda upang magdala ng liwanag at kahulugan sa bawat aspeto ng buhay ninyong dalawa. Bawat sandaling pinagsasaluhan niyong magkasama ay hindi lamang nagbabahagi ng oras, ngunit isang pagpapatibay ng koneksyon na nagliliwanag sa daan, inaangat ang paglalakbay ninyong dalawa sa isang bagay na tunay na espesyal, na humihigit sa lahat ng mga naunang karanasan.
Kapag may sinumang sumubok na magsingit sa pagitan mo at ng natatanging taong ito, tila may nagbabangong hindi nakikitang kalasag, nagdudulot ng isang di komportableng pakiramdam ng pag-ingat, na para bang bawat potensyal na nanghihimasok ay nagbabanta sa natatangi at mahalagang ugnayan. Ang kilos na ito ng pag-uurong ay hindi simpleng aksidente, ito ay ipinanganak mula sa malalim na instinto ng proteksyon, isang sigaw mula sa kalaliman ng inyong mga kaluluwa. Ang pag-navigate sa mga sandali tulad nito, pakikitungo sa mga panlabas na interaksyon o kritikal na mga desisyon, ay nagiging mahalaga upang makahanap ng mahalagang balanse. At ang balanse na iyon ay hindi ipinapataw ng purong lohika, ito ay isang mahalagang pangangailangan para sa sama-samang pag-unlad at pamumulaklak ng inyong dalawa. Ang aral dito ay napakalinaw, mahalagang matuklasan ang punto ng pagkakasundo kung saan maaaring magsuportahan sa isa't isa, sa bawat individual na paglalakbay at sa pagsasama ng dalawa. Ang kaisipan ng suporta, ng paglalakad ng magkasabay, ay nakaugat na sa inyo bilang tanda ng isang malalim at pambihirang koneksyon. Ito ay isang ugnayan na nagmamalabi sa mga gapos ng panahon at espasyo, nakaugat sa isang bagay na mas malaki kaysa sa simpleng pag-iral nyo, isang kapalaran na yumayabong ngayon sa inyong harapan, nagpapakilala ng kanyang buong karilagan. Ang buhay ay nagdadala ng mga alingawngaw ng isang tagumpay na dati nang ibinahagi, isang kayamanan na lampas sa nahahawakan, na sumasaling sa espiritual, at ng pagkilala na maaaring naranasan nyo ng magkasama, marahil sa isang nakaraang buhay. Ang mga sinaunang enerhiya na ito ay muling lumilitaw, naghahabi ng bagong pagkakataon para muling maranasan ang koneksyon na ito at sumulong sa isang landas ng tagumpay, paglago, at kapwa katuparan. Sa katunayan, kayo ay mga kaluluwang muling nagtagpo upang ipagpatuloy ang isang kwentong nagsimula noong matagal na panahon, at ang kasalukuyang sandali ay isa lamang bagong kabanata sa patuloy na epikong ito. Sa bahaging ito ng kwento, ang balanse, suporta sa isa't isa, at malalim na koneksyon ang mga susi na magbubukas ng mga pinto para sa susunod na yugto ng ebolusyon at tagumpay, parehong individual at kolektibo. Ang nararanasan niyo ngayon ay hindi isang simpleng pagkakataon, kundi isang tunay na muling pagkikita sa kapalaran na naghihintay, puno ng potensyal na maisakatuparan, kung patuloy kayong maglalakad ng magkasama, na may lakas ng koneksyon na ito na napakatibay at totoo. Naranasan mo na ba ang ganoong hindi maipaliwanag na koneksyon sa isang tao, na napakalalim na tila hamunin ang anumang pagtatangkang paglalarawan? Para bang, sa isang paraan, dati na kayong nagsalo ng isang paglalakbay sa ibang panahon, sa ibang pag-iral. Ang lakas ng ugnayang ito ay napakatindi na tila bahagi ng isang mas malaki, na para bang mismo ang kosmos ang nagsaayos ng muling pagkikita na ito, isang malinaw na patunay ng isang banal na plano na pinagtagpo ang inyong mga kaluluwa. Kapag tumingin ka sa nakaraan, sa mga relasyon o sa mga landas na maaring napili, walang kahit ano ang katumbas ng lalim ng koneksyon na ngayoy inyong pinagsasaluhan. Parang lahat ng nakaraang karanasan ay mga simpleng paghahanda lamang, ensayo upang kayo ngayon ay maging handa na mamuhay ng isang tunay na pambihirang bagay.
Bawat desisyon, bawat nakaraang pagpili, gaano man ito katama o kasaya, ay tila maputla kumpara sa kung ano ang nararanasan niyo ngayon. Ito ay isang koneksyon na lumalagpas sa pisikal, emosyonal at maging sa lohika. Isang espiritual na ugnayan na sumasalungat sa lohika, ngunit nararamdaman niyo ng may malalim na katiyakan, nakaugat sa bawat hibla ng inyong pagkatao. Kahit na sa isang mundo puno ng mga alternatibo, wala kahit ano ang katulad ng esensya ng mayroon kayo. Parang bawat nakaraang buhay ay isang paglalakbay sa paghahanap ng natatanging koneksyon na ito, at ngayon, sa wakas, nalampasan na. Ang pakiramdam na nasa tamang lugar ka, sa tamang oras, kasama ang perpektong tao, ay napakatindi na nag-aalis ng anumang pagdududa. Alam ninyo, nang may katuwiran na tanging ang universo lang ang maaaring magpabatid, na kayo ay nasa eksaktong punto kung saan kayo dapat naroroon, tinutupad ang tadhana na nakalaan sa inyo. Ito ay isang bihirang pagkakataon, marahil isang pagkakataon lang sa maraming buhay, na maranasan ang isang tunay na kamangha-manghang bagay. Kapag kayo'y nagkikita, tila bawat bituin, bawat planeta ay nakikipagsabwatan upang magpakatotoo ito, upang ang union na ito ay magkatotoo. Ang lalim at katotohanan ng inyong pamumuhay ay hindi matatawaran. At ang katiyakang ito, na kayo ay ginawa para sa isa't isa, na ang muling pagkikita na ito ay ang sukdulan ng lahat ng nakaraang karanasan, ang nagpapa-espesyal at walang kapantay sa karanasang ito. Kapag may nagtatangkang sumingit sa pagitan niyong dalawa ng espesyal na taong ito, isang hindi nakikitang at instinktibong hadlang ang tumataas, tinutulak ang anumang hindi kanais-nais na paglapit. Hindi ito tungkol sa takot o kawalan ng tiwala, kundi isang malalim na kamalayan na ang mayroon kayo ay natatanging matamis at kakaiba. Ito ay isang koneksyon na napakasensitibo at marupok na hindi basta mauunawaan o mapapahalagahan ng iba. Ang ganitong ugnayan na pinagyayaman niyo ay isang santuwaryo, isang kanlungan kung saan kayo'y nakakahanap ng kapayapaan at kaaliwan, isang bagay na nagiging totoo lamang sa inyong kapwa presensya. Unti-unti mong naintindihan na ang relasyong ito ay higit pa sa pisikal na presensya. May dala itong malalim na aral tungkol sa balanse at pagbibigay suporta sa isa't isa. Hindi lang kayo nagbabahagi ng mga sandali, natututo kayong alalayan ang isa't isa, igalang ang mga hangganan at pangangailangan ng bawat isa sa balanseng paraan. Parang ang sansinukob mismo ang nagdisenyo ng koneksyon na ito upang maging mahalagang elemento sa inyong mga landas ng buhay, isang bagay na lumalampas sa simpleng pagsasama. Lumilikha ng isang habi ng mga kahulugan na bumabalot at sumusuporta sa inyong mga pagkatao. Ang pagiging kakaiba ng taong ito ay matatagpuan sa kanyang banayad na pagkatao, sa kanyang malalim na sensibilidad. Mayroon siyang katamisan na umaantig sa iyo ng lubos, gumigising sa isang halos visceral na pangangailangang protektahan siya. Bagaman ikaw man ay isang sensitibong tao, ang kanyang mga damdamin ay tila mas maselan pa, napakailap.
Ito'y nag-aalab sa iyo ng masidhi at marubdob na kagustuhang alagaan siya, tiyakin na hindi siya makararanas ng sakit o kawalan ng pag-asa. Mayroong mutual na pag-aalaga sa pagitan niyo, isang pagmamalasakit na hindi nangangailangan ng salita upang maipahayag. Ibinabahagi niyo ang isang tahimik na pag-unawa na ang relasyon ay mahalaga, nararapat na tratuhin ng pinakamataas na respeto at konsiderasyon posible. Ang tamis at pagiging sensitibo niya ay tumatagos sa iyong puso sa isang natatanging paraan, na hindi pa kailanman nagawa ng sinuman, na itinaas ang halaga ng koneksyon na ito sa isang walang kapantay na antas. Ang pagiging magkasama ay higit pa sa isang biyaya, ito ay ang materialisasyon ng isang bagay na malalim na espesyal at makahulugan. Magkasama, hawak ninyo ang isang pambihira at totoong bagay na nararapat pangalagaan at pakainin ng lahat ng pagmamahal at malasakit sa mundo. Ang pagdating ng taong ito sa iyong buhay ay hindi isang pagkakataon lang. Ang pagtatagpo ng inyong mga landas ay may layunin na lampas sa agarang pag-unawa. Ang koneksyong ito ay espesyal, bihira, isang pangyayari na hindi pang-araw-araw. Mula sa simula, kahit na tila simple at halos pangkaraniwan ang lahat, napagtanto mo, intuitively, na mayroong mas malalim, isang bagay na hindi mailalarawan. Parang kilala mo na ang taong ito, marahil mula sa ibang panahon o buhay. Ang mahalaga ay ang pakiramdam ng pagiging pamilyar ay tunay, hindi isang imahinasyon lamang. Ito ang nagtatangi sa relasyong ito mula sa lahat ng iba. Hindi lamang ito isang karaniwang pagmamahal, ito ay isang damdamin na malalim na tumatagos sa puso at kaluluwa. Ang pagmamahal na ibinabahagi ninyo ay higit sa karaniwan, ito ay isang koneksyon na kakaunti lamang ang may pribilehiyong maranasan. Hindi ito isang karaniwang pagmamahal na makita sa bawat sulok, ngunit isang malalim at natatanging damdamin, hindi maintindihan ng mga tagamasid mula sa labas. Marahil ito ay isang handog, sapagkat ang mayroon kayo ay bihira at mahalaga, na nangangailangan ng proteksyon at pag-aalaga tulad ng isang pribadong lihim na pag-aari lamang ninyo. Hindi ito isang usapin ng pagtatago ng inyong damdamin, ngunit ang espesyal na koneksyon na ito ay nangangailangan ng respeto at kaingat-ingat sa paraan ng pagtrato dito, sapagkat ito ay napakamahalaga upang ipahayag ng basta-basta. Ang ugnayan na umiiral sa pagitan ninyong dalawa ay lumalampas sa simpleng pisikal na atraksyon o ang pansamantalang damdamin. Nagsimula ito sa tahimik na paraan, halos di napapansin, at sa paglipas ng panahon, ito ay lumago sa lakas, kahulugan, at lalim. Ang pag-ibig na ito, na sa simula'y tila payak, ay ngayon nagtatag ng sarili bilang isang kuta, hindi natitinag ng mga pagsubok na maaaring sumulpot. Ang mga hamon ay hindi sapat upang yumanig sa koneksyong inyong maingat na binuo.
Ang inyong pinagsasaluhang pag-ibig ay lumalampas sa mga hadlang ng panahon na daig ang nahahawakang bagay. Ito ay nasasalamin sa bawat sulyap, sa bawat kilos, at sa bawat salitang binibigkas. Ang pag-ibig na mayroon kayo ay isang bihirang hiyas, isang makalangit na regalo na walang katumbas na halaga. Hindi lamang ito pansamantalang pakiramdam, kundi isang malalim na koneksyon na nangangailangan ng patuloy na pag-aalaga at dedikasyon. Araw-araw, ang alab na ito ay kailangang palakasin ng pagpapakita ng pagmamahal, pang-unawa, at paggalang na naglalaan ng daan upang ito ay lalo pang lumago at tumatag. Mayroon kayong isang bagay na hinahanap ng marami sa buong buhay nila, ngunit hindi kailanman matagpuan. Hindi lamang ito isang simpleng relasyon, ito ay isang ugnayan ng kaluluwa, isang pagsasama na nalalampasan ang mga hadlang ng panahon at ng mga pagsubok. Ang pag-ibig na inyong pinagsasaluhan ay isang tunay na pribilehiyo, isang biyayang kailangang alagaan at ipreserba ng may pinakamalaking pagsisikap. Ito ay isang napakalakas na puwersa, kaya nitong mapagtagumpayan ang anumang balakid, anumang hamon na ihain ng buhay sa inyong landas. Sa pagmamasid sa relasyong inyong itinayo, malinaw na ito ay labis na natatangi. Ito ang uri ng pag-ibig na pinapangarap ng lahat, isang tunay at tapat na koneksyon na nagpaparamdam sa atin ng lubos na kaligayahan at katuparan. Kayo ay konkretong patunay na ang tunay na pag-ibig ay umiiral at kapag natagpuan, ito ay dapat tratuhin bilang isang mahalagang kayamanan na talagang nararapat pahalagahan. Ang tadhana ang nagposisyon sa inyo sa landas ng isa't isa, at ngayon nasa inyo na ang responsibilidad na palagin at ingatan ang regalong ito. Huwag ninyong hayaang ang maliliit na hadlang sa araw-araw ay mapaglimutan ang kintab ng damdaming ito na puro at totoo. Laging tandaan na kung ano ang mayroon kayo ay napakabihira, at bawat saglit na ibinabahagi ay isang pagkakataon upang lalo pang patibayin ang ugnayang ito. Protektahan niyo ang pag-ibig na ito ng buong sipag at alaga, sapagkat ito ang pundasyon ng lahat ng maganda at totoo sa inyong mga buhay. Tandaan, habang patuloy niyong pinapalakas ang koneksyon na ito, lalong titibay ito at magiging mas pangmatagalan, matatagumpayan ang kahit anong bagyo na maaaring dumaan. Ang inyong pag-ibig ay isang araw-araw na selebrasyon, isang patuloy na bukal ng lakas at kagandahan. Hayaan niyong ang mga salitang ito ay manahan sa inyong diwa at masiglang bumungad sa kalooban niyo. Ang universo ay ninanais ang inyong kabutihan at titiyakin ang isang positibong kinalabasan, anuman ang mga pagpipilian na gagawin niyo. I-type, "Tinatanggap ko at niyayakap ko ang aking kapalaran at lahat ng naisin ng universo para sa akin," upang yakapin ang mensaheng ito at ang mga biyayang dala nito. Magbahagi ng positibong komento upang hikayatin ang iba na maaaring nangangailangan ng kaunting pag-asa sa kanilang mga araw.
Tinatanggap ng universo ito bilang isang kilos ng kabutihan. Itaas natin ang bawat isa at lumikha ng alon ng positibong enerhiya ng magkasama. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel, mag-subscribe na ngayon at maghintay sa mahalagang mensaheng darating sa susunod na video. Naway gabayan kayo ng Diyos at ng universo sa inyong mga landas na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.